Ay mga katropa! Magandang umaga. Yan, kasama ko si Julian Masada. Kasi wala siyang pasok. Wala kasing signal doon eh. Magchat-chat yung teacher nila kapag wala pasok. Walang signal. Sa bukid. Diyan rin lang may pasok. Mama sa sakit pero eh, ano ko to si na mama. Hindi nakabiyahe na kami. Dalawang tao. Estudyante. Ito niya kay lalulaw niya be ha. Eh, di magsilbi ko be, di ko ka paspasog pamasayro. Na ako si likod si kugling likod.
A few moments later.
Pabipi muna ako mga katropa. Ito, sa center namin, sa Tapon. Ipapakiredog ko. BP na tayo. Ayan, 153 over 99. Sa Estrella. Taas ng BP ko. Saan na naman tayo? Abang tayo. Yan po mga katropa, magandang tanghali. Yan, tanghali na mga katropa. Pabalik na si John sa parla. Si Julio nandun, makiuwi pala. Makiuwi siya doon sa ano, sa bukid. Eh, wala siyang pasok eh. Sabi ko, sabay na lang tayo ni Manny may mayang hapon. Sa'yo yung gasolina malayo doon. Binabinat si Joan, pabili siya ng gamot sa akin. Eh, sinabihan ko, magherbal ka lang muna dyan kasi hapon pa ako makauwi. Yan, malapit na launa mga katropa. Karga ko.
Isa lagi nagpaambit. Abo Baboy kay kilo kilo.
Tambakan.
May inano pa siya. Pinuntahan. Timbakan. Sa kabila to, sa Fatima. Kain tayong mani. Gutom na. Binauna ko kain silang dalawa. Julian si kasi John Lloyd. Nauna diha?
The next day.
Po mga katropa, good morning. Yan. Sa bukid yan, balik naman kaagad kami doon sa ano, paaralan nila sa Tapon. Si araw ng Huwebes ngayon mga katropa, pasukan. Tara kami doon, baon kami ng kanin lagi. Dito. Yan na. Jo, asay mo cellphone dito sa konjo. Cellphone mo bitan, hawa man lagi dito.
A few moments later.
Mga katropa, ang aga na ang init kayo, no? Natin ko na yung mga bata doon sa paaralan nila. Si Julian, may pasok na si Julian. Eh, kahapon, mas mainit pa to kahapon. Kaysa ngayon. Mas mainit pa ngayon kaysa kahapon. Kahapon, 46, 43 Celsius. Dito yung init. Eh, ngayon, iwan ko kung ilang Celsius ito. Grabe init. Mas mainit pa to kahapon eh. Una 43 na mga katropa. Kaya pa kami. Init. Ah. Launa 43. Pumaya. Pero natapos ko na napakain yung mga baboy. Yung mga bata kanina pinakain ko na rin pag uwi nila. Tagal umuwi ni John Lloyd. Si Jolion yung maagang umuwi kanina. Tapos rin tayo ng pagkain sa mga baboy. Kaping pa. Yan, grabe itong tangki ng motor natin mga katropa. Hindi siya tipid sa gasolina. Bali 200 na yung naubos ko dito gasolina. Grabe. Yan, alas 2. Ano na? Alas 2:48. Mga katropa, grabe talaga itong tricycle natin, motor natin. Hindi talaga matipid na sa ano, sa gasolina. Parang ano na niya. Tumatanda na siya. Ano siya sa gasolina. Laking gastos natin. 200 pa eh, maya. Gasolina naman ako mamaya pag uwi namin. Init.
Oo. Abang pa rin tayo kasi ano ng mga ano, may meeting dito eh sa eskwelahan dito sa Tapon. Katid ako doon. Malayo kasi yung anak nila dito nag-aral. Pero Tapon pa rin yun sa Arnsbach. Doon ako napagasolina, may malapit na gasolinahan doon. Sa Bisaya pa ang kuan ba? Gas na kayo sa gasolina. Murag buwang-buwang na niyang karburador, yung dagom. Ipahit pa rin tayo kahit mainit. Para sa konsumo. Dito yun si Janet, sigurado. Iyak palagi yun dito. Hindi sila sa bukid. Hindi masyadong mainit doon kasi may kuryente, may ceiling fan, electric fan doon. Dito wala. Araw ng Huwebes ngayon mga katropa. Bukas Biyernes na, last day sa pagpasok sa paaralan nila. Yan, tiis tayo sa init mga katropa para may makain tayo araw-araw. Kahapon pag-uwi ko sa bahay, nabinat si Jhoan. Nag-bleeding siya. Nagbuhat daw siya ng ano, tubig doon. Eh wala nang katubig-tubig dito mga katropa, hindi na ako nakaano. 3 araw na ako hindi nakaigib ng tubig dito sa Tapon kasi walang agos. Pagka may konti pa naman tubig doon, pero sa Sabado siguro na ako mag-igib. Kasi hindi tayo busy niyan kasi wala mga estudyante dyan. Init eh. Bakit tayo dito na ano, pasahero? Hindi nasa may tinda-tindahan dito. Tambakan. Lahat na siya mga katropa. Yan, gawin itong ano, mall dito. Tagal na to. Hindi pa ako nag-asawa nito eh, inano na to. Mall daw to, Alturas daw siguro. Mall eh. Parang mag-apply siguro ako nito ng construction dito. Eh, hindi pa pinupinsa na ano eh. Pag layout, eh, pinapatag pa. Dito siguro tayo mag-apply ng construction. Malapit lang, ano, tapat lang sa bahay, yung bahay namin. Malapit lang. Sana makapasok tayo dito balang araw. Salamat.
City. Yan, naghatid naman tayo dito sa Ansbach, mga katropa. Ito, dalawa. Kanina, doon yung pasahero ko kanina. Hinatid. Kapit alas 5, mga katropa, uwi na kami, mga katropa. Yan, init pa rin, oh. Grabe. Uwi na kami.
A few moments later.
Yan. Nakauwi na kami, mga katropa. Andun sila Joan, Jana sa kalsada. Nakasalubong namin. Nag-ano ng stroller. Gala. Binuhat na ni John Lloyd si Jana. Iyak si Shinshin. Ano ba? Uy, nakamulitsing nagkaon na po ka lugaw, day. Lugaw ni Joe ko sa purado.
Ibutang ba?
Ah, si Relax. Ah, si Relax pala, Inday. Ah. Pakugos na yan, magpabuhat na siya sa akin. Mga katropa, ayan. Abot na si Jana dito. Kanina doon siya, ayan, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Wah! Taas ng marating niya. Oh, paligid. Ligid na naman to. Ha? Pag hindi mamalayan doon sa katre, malaglag ka, bibi. Ayan, ayan, oh. Punta na yan doon. Wah! Nasa ka, ha? Yan, nagluto si Juan dito ng ano, ulam namin. Ah, nasa ka, nasa ka, ha? Yan. Ulam namin, yan. Ano? Ah, pakbet. Oh, sari-sari ba? Nasa ka, bi, ha? Parang na, ano, na, ang hina ko sa init kanina. Sobrang init, mas mainit pa sa kahapon eh. Grabe init ngayon. Hinaan pa ni Juan. Ah! <laughs> Mga katropa, maraming maraming salamat po sa sumuporta po sa channel namin. Sana huwag niyo kalimutan mag-like, mag-comment, mag-share at mag-subscribe. Mga katropa, ingat po tayo palagi. Paalam!